Ako nga po pala si Derry, call center agent. Gising po ako paggabi tapos tulog naman pag-araw. Kaya lang wala po akong pasok ngayon eh.
Ay! Compatible kami!
Malakas ako.
Ako si Small. Ito si Big, ang aking anak.
Hindi po kaya kayo si Big at siya naman po si Small?
Ako po si Big, ang tatay ko po si Small.
Eh, sa size na size na lang po parang mali na ho kayo eh.
Oo nga naman.
Malakas ka nga, pero dalawa kami.
Ha? Bilis ako. Matutuwa si Small.
Maliit kasi ako ng baby. Kaya Small ang tawag sa akin. Eh, yung pala, lalaki ko ng ganito.
Ako po, malaki po ako ng baby ako. Kaya ang tawag po sa akin, Big. Yun pala, hindi na po ako lalaki. Gets mo?
Eh kasi nga, kasi yung ano kasi...
Malakas ka nga, pero uulitin ko, dalawa kami!
Dalawa nga sila. At hindi ako natutuwa.
Ang cute-cute mo talaga, Derry. Ikaw na!
Gusto mo ba talaga yung tangang yan?
Hindi siya tanga.
Tanga.
Hindi lang siya masyadong matalino. Kuya, mag-isip ka nga. Kapag matalino yung kinuha ko, madali niya ako malalaman na vampire tapos wala na. Pero kapag si Derry, sakto lang, pwede ko pa siyang paikutin. Diba? Tulong! Tulungan niyo si Victor!
Ha?
Hi, Derry. Ako si Bebe. Pero you can call me Bebs. Ano ba? May kumuha kay Victor!
May kumuha kay Victor?
May kumuha kay Victor?
May kumuha kay Victor?
Malakas ka nga. At mabilis rin. May ipinamana rin pala sa'yo ang daddy mo.
Daddy ko? Wala akong daddy. Ayoko na siya maging daddy.
Si Victor, ano? May nangyayaring masama sa aking anak.
Saklolo! Help! Saklolo! Help!
Sumigaw ka sabi. Tawagin mo ang daddy mo!
Kulit mo eh. Sinabing wala akong daddy, wala akong daddy.
Matapang ka, ha? <laughs> Te, ulamin na natin, te!
Paano niyo nabuksan? Galing niyo naman. Hoy, wala kayong makakain sa akin, hindi kayo matitinga.
Ah, laman tiyan ka rin.
Hindi lang dugo ang interes ng vampire sa tao, kundi utak. Kailangan ng vampirang makakontrol. Makalukob sa katauhan ng tao para pakinabangan. Gawing utusan, gawing runner.
Teka, teka, darling. Eh, paano naman planong utos ni Baba sa honey pie baby ko?
Ang ipapatay ako.
Sobra pala talagang galit mo sa kanya, no?
Sobra pa sa sobra.
Sobra. Kaya mo siyang tigukin. Yan! Sugurin niyo ang mga yan!
Siyempre, hindi nakatiis ang magaling na ama. Siyempre, sinaklolo ang anak. Pero may bad news ako sa inyo. Tignan niyo ang mga kampo niyo. Isang hunghang na nagpupumilit maging vampire slayer. Dalawang vampirang malalamya. Sabihin niyo nga sa akin, paano niyo kami matatalo mga tunay na alagad ng kapangyarihan ng dugo? Sige, Victor! Patayin mo yung daddy mo!
Hi! Vampire ang daddy ko!
Daddy ay vampira. His name is Vlad. He don't like blood. Sabi niya siya'y nagbago. Ayaw na niya ng dugo. Ang aking daddy ay vampira. Vampire ko ang daddy ko. We galit pati and we make the ko. Vampire siya noon, ngunit ngayon not anymore.